May post nga ang Hong Kong Police na may dalawa tayong kababayang Pinay ang nawawala dito sa Hong Kong. Huli silang namataan sa Tsuen Wan District noong October 4, 2025 at hanggang sa kasalukuyan ay di pa rin sila natatagpuan.
Worker sa Hong Kong ang nawawala ayon sa Migrant Workers Office doon. Kinilala mga OFW na sina Amy Mahilum Pabuaya, 23 taong gulang, at Aleli Perez Tibay, 33 taong gulang. Huli raw nakita ang dalawa noong October 4 sa Tsuen Wan District. Ayon kay Migrant Worker Office OIC Antonio Villafuerte, lumabas na sa mga social media ang balitang nawawala ang dalawang OFW. Nakikipag-ugnayan na ang konsulado sa mga pulis at sa Immigration Department sa Hong Kong.
Kapatid mo si Amy Pabuaya na nasa Hong Kong, tama ba? Oh.
Yes po, younger sister ko po siya.
Younger sister mo. So, Irene, anong balita mo? Kailan pa ba siya nawawala? Kasi dalawa sila eh. Ano bang info na nare-receive mo from your mga sources mo diyan sa Hong Kong?
Naka-receive po kasi ako ng chat sa best friend niya po nung Saturday. Kasi Saturday nagcha-chat pa sa akin yun si Amy eh. Nagsabi siya sa akin na nagpadala siya daw ng pera kay mama.
Mm.
Tapos, mga 5:35 po, nag-reply ako sa chat niya. Sabi ko na finorward ko na kay mama nung sabi niya na pinadala.
Mm. Mm.
Tapos, mga 7 ata, 7 p.m. Saturday, merong nag-chat sa akin na nawawala daw si Amy, na-report ng employer. At yun, chinat ko ulit lahat, kinontak namin, pati WhatsApp niya, Hong Kong number and all.
Mm.
Di na talaga makontak as the 3 a.m.
Mm.
the next day, like Monday, I mean Sunday morning, wala na talaga kaming contact.
Yes.
So, lahat ng my day na siniscreenshot ko yun, yung sinend ko po sa, pinost ko po sa social media, yun yung last my day niya nung nawala siya, nung Saturday.
Okay, para malinaw lang, Sabado, itong Sabado, that was October 11, tama ba? Or more than ano?
Ano no? October 4 po.
October 4 pa. So, okay.
October 4.
So more than a week na na siya ay nawawala.
It's been a week na, more than a week.
So, ang last time na contact mo was October 4 pa ng Sabado. Tama?
Yes po. Tama po.
Okay. Okay, so bali may ano na, halos 10 araw na siyang nawawala. At meron ba kayong ginawang coordination with the, let's say, embahada or konsulado ron sa Hong Kong para ma-locate siya?
Nag kong email ulit kasi kinontak ko yung agency niya, yung agency din ni Alili, at saka yung OWWA, yung DMW, pinuntahan ko na po.
Mm. Mm.
Pero wala pa ring update sa consulate if nakalabas na ba sila sa Hong Kong.
Mm. Mm.
Pero patuloy pa rin po yung pulis sa Hong Kong na nagsisend ng message po sa akin, nag-update kung ano po nilang ginagawang search operation.
Mm. Mm.
So, sabi na kaka-text lang ng pulis na meron daw siyang balita para sa kapatid ko, pero hindi pa siya nag-reply nung dita na sinabi niya.
Mm. Mm. What? Sino sabi may feedback sa pulis? Meron? Kay Amy? Tama ba, Irene?
Yung pulis po,
Ah. Oh. Anong sabi? Meron na sila.
wala pa, di pa nag-reply.
Wala pa. Ah, okay. Pero ibig sabihin, na-call nyo na yung attention. Kasi alam mo, habang nag-uusap tayo, nakikinig din sa kabilang, ano, sa Zoom, si Consul General Romulo Victor Israel. Pero mamaya kakausapin din natin siya. Gusto ko lang malaman, gaano katagal na ba doon si Amy sa Hong Kong?
9 months pa lang po, sir, magte-10 kasi nung December pa siya doon.
9 months. Saan ba siya pumunta? Ang huling sa contact niya sa iyo noong October 4, saan siya papunta?
Sir, mag-abroad daw siya, sabi niya.
Hindi. Ibig sabihin noong October 4, yung huli mo siya.
Yun yung sabi niya, sir.
Hindi, yung October 4, anong sinabi niya sa'yo?
Ah,
Yung last contact mo, saan siya papunta?
wala siyang sinabi.
Oh.
Wala siyang sinabi, sir.
Oh.
Chinat na lang sa akin na may pera siyang pinadala.
Padala sa nanay.
After that, wala siyang sinabi kung saan sila pupunta.
Hmm.
Screenshot ko lang yung mga places na pinuntahan nila. So sabi nila nag-hike doon kasi yun, doon pumupunta yung hikers.
Hiking. Okay. Okay. Pero meron bang report sa'yo na may kasama siya aside sa kanya nung nawala siya, na nawawala pa rin also?
Yes, yes po, si Alele Perez T. Po yung kama niya.
Annalie.
Parang may relasyon silang dalawa. Parang girlfriend, ganun.
Ah, ganun ba? Ah, okay. Oo. Sige. Siguro at this time, teka, ano ba? Oo. Pwede natin makausap si Consul General. Oo. Congen, nakikinig ko kayo, no? Si Consul General Romulo Victor Israel Jr. ay nasa Zoom naman, makakausap natin. Siguro wag ka munang umalis, Irene, dahil para at least kung ano man yung sasabihin ni Congen ay ma-follow up natin. Congen, good morning ho sa programang Kabayan, si Danny Buenafe.
Good morning, Ka Danny.
Okay.
Si June Israel po ito.
Okay, maraming salamat. Maraming salamat, Congen, sa oras. At siguro bigyan nyo lang kami ng update. Siguro nakarating na rin sa inyo yung impormasyon na nawawala itong dalawa nating OFW sa Hong Kong.
Opo. Base po sa paunang information o report po na natanggap po ng ating konsulado,
Mhm.
noon pong October 8 ay nakatanggap po kami ng isang text message, no? At naghumihingi ng tulong ang kapatid nga po, no? Para mahanap itong sina OFW Aleli Tibay at si Amy Pabuaya.
Mhm.
So, at ang sabi nga po roon sa text message ay huli nilang nakausap noong October 4 yung kanilang kapatid.
Mhm.
Tinawagan po natin na yung number na lumabas po doon sa ating hotline, no, yung ating duty phone.
Oo.
Pero hindi po ito makontak, hindi na po makontak yung nag-message. Tinawagan din po ang employer, pero hindi rin po sila sumagot. Maaring hindi kilala yung number na ginamit po natin. Ano?
Oo, oo.
So, as of now ay nakakalungkot lang po dito ay marami pong lumulutang na kung ano-anong mga balita na sila daw po ay nakalabas na nga ng Hong Kong at kung ano pa, no? Pero sa ngayon ho, hindi talaga natin to masabi na definitively kung ano po yung whereabouts nila, kung sila ay nasa Hong Kong pa or wala na. Hanggat hindi po natin natatanggap ang official, no, na confirmation from the Hong Kong Immigration. No?
Okay.
So, syempre, nakipag-ugnayan na rin po tayo sa Hong Kong Police dahil sila naman po ang unang responde sa mga ganitong report ng missing persons.
Okay. Mm.
Ano po?
Mm. Mm. Pero
So, yes, Tadani.
okay, <clears throat> so bali gusto ko lang liwanagin, Conjen, sabi niyo yung pangalan tama lang ha, para sa mga nakikinig. Aleli Ibay at saka si Amy Pabuaya, tama ba? Yung dalawang missing?
Tibay.
Ibay, kaya nga Aleli Ibay? Aleli?
Tibay.
Tibay, T as in Tango, tama ba?
Yes, Tango, India, Bravo, Alpha, Yankee.
Aleli Yankee, okay. Aleli Tibay at saka si Amy Pabuaya. So ang parang info na inyong nagagather is that they might have already gone out of Hong Kong. Ano ba sila? Mga documented ba sila as far as you're concerned?
Opo, sila ay mga domestic workers dito sa Hong Kong.
Oo. Okay.
Hindi, sinabi ko lang po yun, ganyan yung mga parang chismis po, ano, hindi po natin sinasabi yung mga nangyari.
Okay, okay. Binavalidate pa, oh.
Oho. So, Gusto lang din natin pabulaanan na yun na nga ang totoong nangyari.
Yes.
In fact, doon sa parang mensahe natin sana sa ating mga kababayan dito sa Hong Kong at sa Pilipinas, huwag ho tayong basta makikinig, maniniwala sa mga unverified po na reports.
Yes, oo. Tama.
Siyempre, maraming mag-speculate dahil alam naman ho natin na mga kababayan natin sa Hong Kong ay kalayaan ho sila na mag-travel.
Yes, yes.
Ano? So, at yun nga, may mga balita nga na lumilipat ng ibang bansa, na yung third country, no, deployment kung tawagin, na nakikita po natin may mga ginagawang ganyan dito na medyo hindi nga rin maganda kasi iniiwan ho yung kanilang employers dito sa Hong Kong at lilipat sa isang ibang bansa na hindi dumadaan sa tamang proseso, no? Kasi bawal ho sa atin yung direct hires, di ba? Kailangan bumalik muna sana sila sa Pilipinas kung talagang yun ang kanilang plano.
Tama, oo.
Tapusin muna ang kontrata dito sa Hong Kong, gano'n.
Yeah.
Oho.
Pero Conjen, yeah.
At bumalik sa Pilipinas.
Pero Conjen, gusto ko lang liwanagin, ibig sabihin itong dalawa domestic workers based on your information, ang info kasing nakakarating sa amin, ewan ko lang kung mababalidate nyo rin na sila ay pumunta sa isang hiking trip, nag-hiking. And then yung time daw na yon ay merong bagyo. So pag-akyat nila sa bundok, ito ho ba yung mga impormasyon din na nakakalap ninyo o meron pa kayo ibang impormasyon na pwedeng you might want to share?
Well, sa ngayon ho, of course, mahirap din tayo magsabi ng information na hindi pa natin verified.
Yes, yes, yes.
Ano?
Oo, pero yun din ba rin yung impormasyon na nakukuha ninyo dun sa mga sinabi rin namin? Na nag-hike sila, hiking, silang dalawa, the last time that they were together?
Opo, tama po. May mga lalagay ho kasi ng mga information sa social media, no?
Yes, yes.
Na sinasabi nga na huli silang nakita October 4 sa Yung Uk Road sa Tsuen Wan area na yung nga parang lugar na pinag-hikingan ng ating mga kababayan o ng mga locals.
Okay. Okay.
Opo.
Pero where you have you established ano parang connection o contact ho dun sa mga kamag-anak nitong dalawa? Let's say yung si Aleli Tibay at saka itong si ano, Amy?
Po. Doon po sa case ni Tibay, Aleli, meron na nakausap na po ng ating OWWA, Overseas Workers Welfare Administration, ang mag-anak po niya sa GenSan, taga GenSan po pala itong si
Yes. Yes. Ah, Jensen. Aleli.
Aleli Tibay. Opo.
Okay. So nakausap niyo na yung parents ni Aleli, you mean?
At Kapatid po ng
Kapatid.
Pupuntahan.
kababayan natin. At syempre, may report na rin ho natin sa OWWA Regional Office sa GenSan at pupuntahan na po mismo sa kanilang bahay ay itong kamag-anak po ni Miss Aleli Tibay.
Pero itong oh. Pero itong si Aleli ho, meron ko ba yung, kung anong ano, gaano katagal na siya sa Hong Kong? Kasi ang alam ko 9 months ho si Amy. At saka ilang taon na ho itong si Aleli sa inyo, yung info na you have gathered?
Sa atin pong official record, masasabi natin na 2017 po siya nagsimula na magtrabaho dito sa Hong Kong.
Okay, si Aleli Okay.
So mga 8 years na po siya rito sa Hong Kong. Ano?
Oh, matagal na. Okay.
Tagal-tagal na po. At siya ay, yes, so
Okay. Ilang taon, Aleli, sir?
33 years old na po.
33. Tapos tama ba si Amy is only 24 na 9 months pa lang diyan sa Hong Kong?
24 po, tama. At kararating nga lang din po niya noon lang pong November 2024.
Okay. Yung time na October 4, can you trace, okay, mag-backtrack lang tayo.
24 years.
October 4 daw kasi yung huling contact with the family. Meron ho bang mga parang ano ho, masamang panahon ng time na yon na they were doing the ano, the trek o doon sa pagpunta nila sa hiking nila, tour?
Parang babalikan din ho namin. No? Pero sa ngayon, sa pagkakaalala lang po namin, wala naman pong bad weather noong October 4.
Time na yon.
Pero we will double check. We will double check. Opo. May mga dumaan ng bagyo rito yung galing sa atin sa Philippines, ano?
Okay. Kaya nga, oo, tama.
Nag-typhoon na signal number 10 pa nga po.
Oh, malakas yun.
Pero we will double check kung October 4 yun.
Oh.
Pero ay, kasi ho kung ganong mga malalakas na typhoon, ang bawal ho talaga lumabas eh. So ang advisory ho natin is stay indoors, stay at home.
Ah.
Even the Hong Kong government po, yun ang guidelines po sa mga kababayan din ho nila at sa lahat ng mga nandito noon. So kahit yung konsulada po ay temporarily ay nag-suspend po tayo ng operation dahil yung sa signal na yon.
Pero yung ano, yung lugar na yon binanggit nyo kanina eh, it's a ano, parang kilala rin yata siyang tourist destination.
So,
Ibig sabihin, mayroon kayong checking na ginawa na talagang wala hong pangalan nila doon na nakapunta sila doon sa that particular day? Para ano lang ho, ma-backtrack.
okay. <clears throat> Ito po pala yung information natin on the typhoon na dumaan noong October 5 po, pero hindi siya yung malakas.
Sige po, Konje. Oo.
T3 po yung level niya. Parang walang suspension ng classes, walang suspension ng offices. So, kaya kung October 4 sila namasyal, wala pa ho siyang bad weather time na yun.
Ah. Okay. Pero gusto lang natin ma-confirm kung talagang nagpunta ho sa lugar na yun kasi you can have a way to check that eh, di ba? Doon sa mga let's say nag-register nung time na yun, kung nandoon yung pangalan ng dalawa nating OFWs.
Well, syempre po, <clears throat> ang pulis na po ang makakapag-verify po niyan, ano?
Mm.
Kasi hindi natin po ito, wala tayong powers to get the <laughs> records po doon sa lugar na yon.
Yes. Oo. Oo. Mm.
But I'm sure the police are already into it po.
Mm. Mm. Mm.
Tinitingnan na po nila lahat yung mga possible patients na.
Oo. Okay. Oo. Irene, nakikinig ka pa rin ba ngayon? Napapakinggan mo yung sinabi ni Conjen? Narinig mo? Hello, Irene? Oo. Kasi nasa linya.
Ay, hello sir.
Irene, oo.
Dito po ako.
Yeah, kausap ko si Consul General Romulo Victor Israel Jr. Yun na nga, they're still trying to locate at inaano nila, no, ina-assess nila sitwasyon. Meron ka bang panawagan para habang naririnig ni Conjen, Irene? Irene, go.
Yes po.
Pwede kang manawagan habang magamit natin itong himpilan para to at least somehow try to locate yung kapatid mo na nawawala.
Yes po, na sana po ano na talaga if nakalabas sila sa Hong Kong po. Kasi sabi ng OWWA dito sa Pinas, wala sila dito, walang records po.
I see. Eh, yun nga, yun din ang binavalidate ngayon nila Conjen. Conjen, narinig nyo yung panawagan lang ho ng kapatid niya, si Irene?
Oh yeah, yes po.
Oo.
Talaga pong tinitingnan talaga natin syempre yung location, whereabouts.
Sige po.
So kung nasa Hong Kong pa po sila, talaga pong lalabas sa records ng OWWA sa Pilipinas na wala po sila sa atin. So kaya po may possibility pa talaga na nandito sila sa Hong Kong.
Oo. Okay.
Kaya we're working closely po with the police or coordinating closely with the police on this matter po.
O, sige po. Nako, maraming maraming salamat ho sa update ha.
Yes.
At saka syempre ho, kukuha kami ng siguro before this week or <laughs> at least before the day ends, eh, meron tayong update doon sa dalawa nating OFWs, Conjen. Thank you po.
Yes, hopefully po by today may mga magandang developments na makuha po tayo.
Mm. Yes, oo.
The police may sana mahanap na po sila.
Sige.
Ano po? And we will share it with you and with the NOK, the family po.
Salamat po. Oh. Okay.
Definitely.
Sige po. Nako, maraming maraming salamat ha sa ating OFW doon, si yung ating kamag-anak dito, si Irene, at si Consul General Romulo Victor Israel Jr., ang ating Consulate General Consul General diyan sa Hong Kong.
Ayon naman sa ibang ulat, wala namang balitang lumabas sila ng bansa. Ibig sabihin nandito lang sila sa Hong Kong. Sana mahanap sila at sana ligtas din sila.